Nagsimula ka sa laing. Paano ka napasok dito?
Yes, kami po kasi ay mga Bicolano, <laughs> 'no, kaya po kung mapapansin niyo puro ginataan po yung products namin, Miss Karen. Kami po ay matagal na nagluluto ng mga ginataan sa Bicol kasi may-ari po kami ng karinderya doon simula bata pa po ako. Ngayon po, after ko pong graduate ng college, hindi po ako nag-business kasi nga nakakapagod po yung pagluluto. So nagtrabaho po ako sa corporate, so naging empleyado po ako ng matagal na panahon, more than 15 years po akong empleyado. Eh, sabi ko sa nanay ko, "Ma, gusto mo ibenta natin yung laing kasi 'di ba specialty mo yung laing." Nung nagtatrabaho po kasi ako, lagi ko po yung binabaon sa office tapos patok po talaga sa mga kaopisina ko. Lagi po silang nagsasabi, "Magbenta ka kaya nito?" Eh, kaso hindi po yun yung ano, eh, hindi pa ako masyadong business-minded kumbaga noon. So, nagdadala lang ako, pinapatikim ko lang sa mga katrabaho ko. Eh, ngayon sabi ng nanay ko, "Sige kung gusto mo, magbenta tayo." So, kung ano lang po yung ingredients na nasa bahay, since lagi po kaming may laing, ito po kasi ay parang staple po na ulam sa amin. Lagi kaming may dried gabi leaves galing po sa Bicol. Hindi po kami nawawalan nun kasi anytime po na mag-crave kami or actually parang staple siya na ulam eh. So, lagi po kami nagluluto ng gano'n. So, nagluto kami. So, bumili lang po kami sa palengke ng gata. Tapos yung iba pang ingredients, binili lang namin sa palengke. Tapos yung gabi leaves po na nasa bahay, nag-start na po kaming magbenta, mga naka-microwavable tubs lang. Ngayon, ang binentahan ko po, puro mga kakilala lang namin, katrabaho, mga kamag-anak, yung mga nasa malalapit na lugar lang po. Ngayon, syempre hindi naman po pwedeng lagi silang bibili, di ba, araw-araw. So, nag-post na po ako sa mga Facebook groups, yan, doon po ako nag-start. Ngayon, nakita ko, may mga bumibili naman. Ngayon, kumikita na po ako, pakonti-konti lang, pero may kita na din. Ngayon, yung pinakaunang ininvest ko po ata is just ₱3,000. Nung may hawak na po akong pera, sabi ko, pwede ko na ata itong dagdagan, pwede na siyang maging business. So, namili na kami ngayon ng malaking kawali. Ayan, bumili na kami ng mga malaking sandok. Ayan, so naging regular na na nagbebenta kami at hindi lang po mga kakilala yung binibentahan namin. May mga nagpapadeliver na sa iba-ibang lugar sa Metro Manila. Tapos, na-realize ko na etong nakatab, malalapit lang, hindi pwede yung pangmalayuan. So, inaral po namin na maibenta yung products namin sa nationwide customers through bottled products.